Hello guys, good afternoon sa inyong lahat. Napabidyo tayo ngayon <laughs> kasi kaninang umaga nag-live ako at bigla lang akong nawala. Siguro nagtaka kayo kasi nag-brown out. So bigla lang tayo nawala sa ere. Pasensya na sa aking mga kausap kanina, sa mga nagdalaw sa aking live. At bigla lang kayo iniwan ni Mami Glo. <laughs> Wala tayong magawa kasi brown out yung kalaban natin at yung ating internet ay nakakonect sa kuryente dahil ang gamit ko na wifi ay PLDT. So pag nag-brown out, nawawala din ang aking internet. So pasensya na kayo. Shout out sa nagdalaw kanina, sa kay Totski TV, kay Daddy Totski, Tindera ng Samar, kay Barbie Store at Eileen Store. Pasensya na kayo. At sa kay RS, Ate RS Vlog. At sa mga hindi ko nabanggit kasi hindi ko nalista yun, nakalimutan ko. Shout out sa inyo at salamat sa pagdalaw sa aking live, sa pag-support sa aking WH. Maraming salamat sa inyo. At sana next time hindi na mag-brown out para hindi maputol yung ating live. At maraming maraming salamat sa aking mga anak-anakan na nagstay kanina. Love love kayo ni Mami Glo. Kaya sana next time hindi na natin kalaban yung brown out. Kasi dito sa aming lugar, lagi na lang, hindi mo talaga ma-detect kung kailan mag-brown out. Minsan nga, pag nag-join ako sa iba na mga live, bigla na lang akong nawawala kasi ganun ang nangyayari. At ngayong hapon ay magho-haul na lang ako sa inyo ng aking paninda na nabili kanina sa dalawang ahente na dumating kaninang umaga. At dito tayo ngayon sa kabila kasi nandito yung aking nabili kanina sa SYL. Unahin ko itong nasa SYL, yung mga noodles natin. Ito yung kasalo pack na pansit canton. Ano lang, anim lang ang aking nabili. Kasi medyo mahal. Kasalo, pansit canton. Tapos itong biskwit na Bingo na 10 ang laman. Ito yung dala ng mga nagde-deliver sa akin ng Lucky Me. May kasamang mga biskwit yan. Ito yung vanilla flavor.
Tapos, double choco. Mayroon ding bingo na orange ang palaman. Tapos, meron tayo nitong Dutch Mill. Hindi ko lang siya kasari pricing kasi baka may mga tumaas sa ano na to, sa mga paninda ko. Iho-haul ko na lang sa inyo para madali tayo. Pero itong Dutch Mill Mango Juice, ngayon ko lang ito na, ngayon lang ako mayroon nito dito. Kasi karamihan ay yung mga blueberry lang at saka yung ano tawag dito, yung strawberry. At ito, bali tatlong pack lang siya. Apat ang isang ano, apat ang isang pack. Tapos ito, Fita. Fita na 15 pieces ang laman. At mayroon tayo ditong mga cup noodles. Cup noodles na Lucky Me, spicy bulalo. Anim-anim lang ito, spicy bulalo, batchoy. At asan na tayo guys? Ito lang tayo sa mga cup noodles ko. Ito spicy bulalo, anim-anim lang yung aking kinuha. Spicy bulalo, batchoy, at bulalo. Asan? Ito, batchoy at ang bulalo, spicy bulalo. Bali, anim-anim. Tapos meron tayo dito sa ilalim na Lucky Me beef. Isang dosena lang ang binili natin. Ito yung sa SYL na ano ko, na ahente. At ito yung ating binayaran, 1,029.35. At dito naman tayo mga kasari sa Tindahan Club, sa nagde-deliver sa atin ng mga surf. Ito, meron tayong Purple Blooms. Bali, 1 dozen yan. 1 dozen din yung red cherry blossom. At 1 dozen din yung tawas. Kaunti lang ang aking binili mga kasari kasi ang dami ko pang stocks na sabon. Mayroon tayong dalawang bar lang na kalamansi. At ito yung bago sa akin ngayon. Ngayon lang ako naka ano nito, nakabili. Yung jumbo na bar, purple bloom. Bali lima-lima lang ang aking kinuha at itong Blossom Fresh at saka yung cherry blossom. Lima-lima lang ang aking kinuha mga kasari kasi try ko pa lang naman yan kung yan ay mabili dito. At ang ating binayaran sa kanila ay 432.15. Yan lang mga kasari ang ating update sa nabili ko kanina.
At yun lang mga kasari ang ating video ngayong hapon. Nag-haul lang tayo, hindi tayo nag-pricing kasi hindi ko pa alam kung mayroong nagtaas sa aking paninda kasi may iba dyan na parang nabago yata. So, haul lang muna. Hindi na ako nag-pricing. At hanggang dito na lang mga kasari ang aking video. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at dito sa amin ay medyo maulan. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, sana lang mag-subscribe kayo kung nagustuhan ninyo ang aking mga video, ang tindahan ni Ening. At mag-like na rin, mag-share sa aking mga video. At pakiclick na rin ng notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos. At hanggang dito na lang. Bye-bye sa inyong lahat. God bless!